Sino sa palagay mo angel nun? Angel of God? Hindi. Si Satanas may angel din. Ang may guardian angel na angel ng Diyos, dalawa kasing klase ang angel. Angel of God and angel of Satan. twelve nine ng Apokalipsis.
At inihagis ang malaking dragon, ang matandang ahas, ang tinatawag na Diablo at Satanas, ang dumadaya sa buong sanglibutan. Siya'y inihagis sa lupa at ang kanyang mga anghel ay inihagis na kasama niya.
Mga anghel ng Diablo, ang tawag doon mga demonyo, mga espiritung masasama. Yun ang mga nagtatrabaho doon sa mga taong mga pusakal na masasama. Dos-dos ng Efeso.
Na inyong nilakaran noong una ayon sa lakad ng sanglibutang ito, ayon sa pangulo ng mga kapangyarihan ng hangin, ng espiritu na ngayon ay gumagawa sa mga anak ng pagsuway.
There are spirits that worketh among the children of disobedience. May espiritu o mga anghel na gumagawa sa mga anak ng pagsuway. Imaginein mo kapatid, ano? Tatay ka, re-rapin mo yung anak mong tatlong taon. Sino kaya ang angel mo? Ang guardian angel mo? Para maatim mo na rapin yung anak mo na tatlong taon. Tatay na hindi mapatigil yung anak niya, binuhat. Iniupo dun sa kumukulong sinaing. Napakalupit na magulang. Sino sa palagay mo angel nun? Angel of God? Hindi. Si Satanas may angel din. Yun ang mga gumagawa sa mga anak ng pagsuway. Mga espiritu na ngayoy gumagawa sa mga anak ng pagsuway. Spirits that worketh among the children of disobedience. Yung mga karumaldumal na mga bagay, sino gumagawa nun? Mga anghel ni Satanas yan. Mga espiritong gumagawa sa mga anak ng pagsuway. Pero yung anghel de la guardia na galing sa Diyos, ito naman ang binibigyan niya nun, thirty-four seven ng awit.
Ang anghel ng Panginoon ay humahantong sa buong palibot ng nangatatakot sa Kanya at ipinagsasanggalang sila.
Ang anghel ng Diyos ay naggugwardya, pinagsasanggalang ang mga natatakot sa Diyos. Pag ang isang tao may takot sa Diyos, may guardian angel ka. Ang guardian angel mo, angel of God, hindi anghel ni Satanas.